Ang lupit nga ng depensa neto ni Jarred Vanderbilt sa Clippers, talagang napikon nga itong si Coach Ty Lue. Well, another game, another masterclass neto ni Jarred Vanderbilt para nga sa L A Lakers defensively. At alam nyo ba mga idol, sa fourteen minutes na paglalaro neto ni Vando na actually second to the shortest time dito nga sa team ng L A Lakers, ay siya pa ang may hawak ng highest plus minus sa lahat ng Lakers players. In a very short fourteen minutes na paglalaro nito ni Jarred Vanderbilt ay nakapagtala nga siya ng positive twenty. Meaning kapag siya'y nasa court, abay napakaganda nga ng naitutulong niya sa Lakers. Kaya't hindi na nga natin patagalin pa mga idol, silipin natin ang ilan sa kanyang malulupit na defensive plays kung saan sa una ay si Kawhi Leonard ay nabit niya nga off the dribble itong si Gabe Vincent. Pero to the rescue, ito nga si Vando para nga saraduan ng pinto. Ito nga si Kawhi Leonard na gustong umatake sa basket, tapos great recovery kay Coffey, tinake away ang kanyang three-pointer. And then dito si Gabe Vincent ang naka-steal, defensive play para nga dito sa L A Lakers. At dito naman sa play na ito mga idol, usually nagagawa nga ito ni Jarred Vanderbilt every game, nakaka-steal sa mga ganitong klaseng inbound passes and minsan napo-force siya nga ng turnover dahil natatraveling, pero this time nakaget away. Ito ang si Ben Simmons, pero hindi pa sumuko dyan itong si Vando. Nang dahil sa possession ding ito, abay hindi niya naman tao talaga itong si Amir Coffey. Pero nung nakita niya na walang Lakers player na babantay doon, abay tinakbo mga idol para nga makakontest. At ang napakahabang kamay ni Jarred Vanderbilt ay sapat yan para nga magmintes itong ang another three-pointer attempt ng Los Angeles Clippers. And then kahit hindi niya tao dito si Kawhi Leonard, abay ang laking tulong niya nga para nga dito sa gustong gawin ni ni Kawhi na iskoran si Gabe Vincent. Hindi niya nga hinayaang maging komportable itong si Leonard makapunta sa kanyang spot to take a jumper at talaga nga namang great defense ang kanyang ginawa sa possession na ito, playing two Clippers players at kaya naman defensive stop na naman para nga sa L A Lakers. And then ang pinaka-highlight na defensive play niya nga ay dito kay James Harden. Abay gustong i-one on one at i-I S O nga siya neto ni Harden, pero grabe, nakakadikit lang itong si Jarred Vanderbilt at kahit nakailang crossover move na itong si Harden ay walang nangyari. At naka-turnover pa nga siya dito, na foul siya ni James Harden. At after niyan, tinrash talk niya nga ang Clippers bench, pati na rin itong si Coach Ty Lue. At talagang gumanti na itong si Coach Ty Lue mga idol, napiko na yata, minura na itong si Vando dito. And then once again, James Harden versus Vando. At mukhang ang takot na itong si James Harden kaya naman kumuha ng switch at tinirahan na lang itong si Dalton Knecht kesa nga kay Jarred Vanderbilt. At nung naatasan naman siyang bantayan itong si Kawhi Leonard, abay ganun din ang kanyang ginawa. Nakakuha na naman ng defensive stop dito nga sa Clippers superstar. At kaya naman mga idol, napiko na rin siguro itong si Coach Ty Lue sa pinaggagawa sa kanila na ito ni Jarred Vanderbilt. Nang dahil lahat ng kanyang binabantayan at kahit yung actually hindi niya nga binabantayan ay naaapektuhan niya nga ng kanyang insane defense. Kaya nga siya ang may hawak ng highest plus minus sa buong team ng Los Angeles Lakers despite playing only fourteen minutes.